Magandang gabi, Pilipinas!
Taong twenty eighteen nang tuluyang napirmahan ang Bangsamoro Organic Law na nagbigay daan sa pagkakabuo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ang matagumpay na implementasyon ng peace agreement sa pagitan ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang naging pundasyon ng pagsisimula ng pagsuko ng mga miyembro ng armadong grupo. Naging mitya rin ito ng paghina ng puwersa ng mga L T Gs dahil na rin sa pagsisikap ng bagong tatag na Bangsamoro Government na wakasan ang armed struggle sa Mindanao. Mas pinagtibay pa ito ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior matapos nitong pirmahan ang pagbibigay ng amnestiya sa mga dating miyembro ng M I L F at M N L F. Nakikitang makakapagbigay din ito ng pag-asa sa mga dating miyembro ng iba pang teroristang grupo na mapabilang din sila sa amnesty program. Bagamat nagpapatuloy ang mga inisyatibong ito para sa kapayapaan sa mga lugar sa Mindanao, hindi pa rin maiiwasan na makapaghasik ng lagim ang mga teroristang grupo. Kamakailan nga lang nang ginulantang ng pambobomba ang isang misa sa Mindanao State University sa Marawi City na kumitil sa apat na inosenteng individual. Agad na inako ng Islamic State ang responsibilidad sa nangyaring karahasan, kung saan pinaghihinalaan din na mga natitirang miyembro ito ng Abu Sayyaf at D I Maute Group. Nakikita man sa ngayon ng sandatahang lakas ang kanilang kalamangan sa opensiba laban sa terorismo, patunay lamang ang mga ganitong trahedya na hindi pa rin napuputol ang ugat ng karahasan sa lugar.
Do you think that the BARMM government is pressured as of this time? Or do you exert pressure? Because after all, ito yung pinag-usapan sa peace agreement na tutulong sila para mas, matapos na itong uh, mga terorista at mga banta sa B I F F, sa ISIS and all.
Actually, Cesar, ang BARMM ngayon ay malaki ang role at uh, contribution sa ating campaign laban sa local terrorist group. In fact, they supported our campaign in Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, especially when we brought back yung mga I D Ps sa mga barangays nila, yung balik barangay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They provided uh, support in terms of livelihood, farm-to-market roads, and uh, houses.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun ang naging contribution ng BARMM. So, malaki ang naging role nila para maging peaceful ang Sulu, Basilan, at saka Tawi-Tawi.
Okay. Okay.
In fact, after the Marawi bombing, one day after that, I engaged uh, BARMM with the Chief Minister and we talk about coordination and collaboration on how to address the recent uh, uh, terroristic activity, particularly the bombing.
Mm-hmm.
And they, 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 they also committed to, to support uh, the military in catching the, uh, the perpetrators and eventually,
Okay. Uh, what do you mean, sir, catching the perpetrators? Kasi they still have the M I L F forces, the B I A F.
yes, yes.
Uh, it's not being dismantled. Has there been a time or have you tried already talking to them? Uy, may operations kami. Pwede ka bang magpadala ng isang batalyon din na ganyan? May mga ganun bang usapan? Can we request the B I A F of the BARMM na tumulong sa battalions natin to uh, help in the manhunt of against the terrorists?
Well, uh, yung ano natin, uh, yung coordination natin sa kanila and support na pwede nila nating hingiin in terms of uh, implementing our campaign is limited only to information and uh, of course yung kanilang influence sa kanilang mga miyembro na wag nang suportahan yung mga
Ah, okay. Bakit hanggang doon lang, sir? Nandun sa agreement yon?
nasa agreement yon kasi ang ang ano talaga niyan is ang normalization is uh, part part of normalization uh, program natin is yung decommissioning ng kanilang uh, armas and the organization itself.
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm. But, but, but you have intimated to them or at least uh, heard from them na ayaw nila ng ganyan. Sige, sir, because even if uh, nandyan sa teritoryo namin yan, hulihin nyo yan. And uh, you felt that uh, they're really sincere.
Yes, ginagawa nila yan. In fact, maraming mga successful operation laban sa mga local terrorist groups na ang nagbigay ng information mga M I L F members.
Ah. Aha. Okay. The BARMM.
So, the, the BARMM, uh, to include the BARMM.
Okay. Okay.
So, malaki ang kanilang ano, uh, support at naitutulong sa campaign natin against uh, local terrorist groups.
Sir, did it come as a shock uh, personally sa'yo or uh, in your position that uh, the, the government has uh, finally approved the amnesty program sa mga rebelde?
Well, I think uh, that is for me, for me, I, I think that will ano, that will really uh, help no sa mabilis na pagsugpo natin sa ano sa local terrorist groups.
Mm-hmm.
And of course, uh, alam naman natin ng intent ng ating presidente is unity and reconciliation.
Mm-hmm.
So I think giving them uh, with, with this amnesty, amnesty program, I think it is really aligned with the uh, intent of our president, unity and uh, reconciliation.
In your A O R, sir, karamihan masasabi natin mga terrorists, no? Uh, but what about those uh, C P P N P A? Uh, marami kasi nag-comment eh. Patapos na tayo. Marami nang nagawa ang A F P para puksain ang C P P N P A at uh, ngayon mag-uusap na naman. Baka Uh, gagawin na naman tong patibong at mag, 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 uh, restrente na naman ng puwersa. What's your view on that, sir?
Well, actually, the, the, as far as I'm concerned, the current, uh, the, the recent talks by the government of the Republic of the Philippines and the C P P N P A N D F was just an exploratory talk. So, syempre, pag-uusapan pa yung framework nito on how the peace talks will be undertaken.
Mm-hmm.
But, uh, for now, uh, it's very clear that, uh, the guidance of our Chief of Staff is to continue our campaign against the communist terrorist groups.
Mm-hmm.
So we were given timeline to dismantle all the guerrilla fronts within our joint operational area.
So, paano gagawin nun, sir? May amnesty program, pero i-dismantle nyo pa rin. How is that? Uh, are you not going to go against itong mga, pag may nakita kayong mga N P A doon sa bundok?
Well, ang, ang lagi naman nating hiling o, uh, request sa mga N P A na, na nasa bundok pa, eh, mag-surrender na.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Mag-surrender na sila and avail of all the benefits and, uh, support coming from the national government. So, binibigyan naman natin sila ng, ano, ng leeway o ng option to surrender and avail of the program of the national government. So, yung iba na talagang, of course, na magmamatigas, na hindi si, sila magsosurrender, since continuous naman yung aming military operation, pag nahuli namin sila o na-engage namin sila, either na ma-neutralize sila sa military operation or mahuli namin sila, or yun, mag-surrender.
Mm. Mm. Oo. Kaninong responsibilidad po ba yan, General? Uh, responsibilidad po ba ng gobyerno, ng A F P na iparating sa kanila na sumuko na kayo para sumuko sila? Or kung sino lang yung magpadala ng offer or proposal na susuko na kami? Paano ba gagawin yun? Meron ba kayong clear na policy on how to do it?
Yes, meron tayong ano, yung E O seventy, yung N T F L C A C, no?
Mm-hmm.
Uh, may mga mechanisms dyan. So basically, the N T F L C A C, uh, the E O seventy is a whole of government approach. Ibig sabihin, ang responsible sa campaign against the C T G is not only the job of the A P, but the whole agencies, other agencies of the government.
Mm-hmm.
So, yun ang maganda ngayon, meron na tayong platform, no, at magtutulong lahat ng mga agencies.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unlike before, uh, ang lagi lang, uh, nakatutok sa, na lumaban sa mga C P P, N P, N D F ay the Department of National Defense, particularly yung Armed Forces of the Philippines. But ngayon, lahat kasama na.
Okay. So, very clear po yun, General. I just want, would like to clarify this. Very clear po yun na because of the amnesty program na pinirmahan ng Pangulo, kahit may warrant of arrest ang mga rebelde, hindi nyo nahuhulihin. Paano ba ang sistema nun?
Well, uh, Cesar, I do not know the specifics or the details of this.
Okay.
Hindi ko muna, hindi ko masasagot yan.
Okay. But right now, uh, on the guard pa rin lahat. Kung, kung merong susuko, uh, puntahan. At kung may lalabag, uh, hahabulin.
Yes.
Aha.
Uh, kung merong mga gusto magbalik loob, mag-surrender, we will accommodate them.
Mm-hmm.
And for those who will continue their armed struggle, then we will implement the full force of the law.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun lang naman ang, yun ang clear dyan.
Okay.
So yun ang utos din sa amin.
Of course, in the maintenance of peace and order sa uh, area of jurisdiction nyo, General, is, is not only the threat uh, ng mga terrorists. Uh, there's still the loose firearms, lalo ng mga private armed groups, maraming mga, mga factors. Uh, in your A O R, it seems na hindi pa rin na-solve ang loose firearms na problema and mga private armed groups. Um, as uh, the Westmincom chief, what is your plan, strategy, in order to solve and uh, end? Para masabi natin na the loose firearms problem is a thing of the past and we want everyone to know na ito'y labag sa batas at uh, talagang sinsero ang military para sa pagtatapos uh, ng mga ganitong usapin.
Actually, may programa dyan ang, ano, ang national government at, at nag-i-implement dyan yung O P A P R U.
Okay.
Kami, isa lang sa mga components specifically sa security to support the program.
Mm-hmm.
So, may mga programa dyan for the ano, loose firearms, meron tinatawag na S A L W, Small Arms and Light Weapons Program, na ang namumuno dyan mga local government units.
Okay. Okay.
So, may programa yan and we will just support the security. With regard to the issue sa mga private armed groups, we are also supporting uh, the effort of the Philippine National Police because they are the lead agency on this.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, if they need support to dismantle a, a P A G group or, or P A G's organization, then uh, it's also our mandate to, to support them.
Mm-hmm. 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 Okay. Your assessment on the loose firearms problem in, in Sulu, uh, marami pa ding loose firearms, hindi pa rin nawawala, uh, challenge pa rin sa inyo ito?
Well, honestly, marami pa rin.
Okay.
But if we will continue the program, darating ang time na ma-address na natin to.
Saan galing ang mga loose firearms? Sa politiko, sa mga sibilyan, sa mga businessman, or saan?
Well, ano yung mga loose firearms galing yan sa lahat. Pwedeng binibili nila, pwedeng mga minana nila sa kanilang mga relatives.
Okay. Aha.
Uh, meron ding, oh, culture nila.
Kasi culture nila. Okay.
Meron siguro na binibigay sa kanila, mga ganon.
Ah, okay. So, matindi pa rin ang loose firearms sa, sa Sulu, sir?
Pero marami pa rin, marami pa rin, to be honest.
Okay. Basilan, sir. Basilan.
Same sa Basilan.
Bakit, sir?
Kasi ito na yung mga naipon ng mga firearms eh.
Okay.
So ito nga yung ina-address natin.
Mm.
But uh, ang maganda, receptive dito ang mga tao ng Basilan, Sulu, and even Tawi-Tawi.
Okay.
So they are supporting the program. So marami na rin ang nagsipag-surrender uh, ng mga loose firearms.
In the area of the First Division, Zamboanga Peninsula, Misamis.
Uh, the, yes, the same effort, the same effort and the same uh, response, meron pa rin.
Marami pa din, sir.
May mga,
Karamihan, sir, ay politiko? Hindi naman.
well, I don't know sa politiko, but uh, uh, of course, pag sa politiko, dapat lahat ng mga firearms yan, license talaga yan.
Mm.
License.
Central Mindanao, sir.
The same kasi meron pa rin mga, ano dyan, may mga M I L F, meron pa rin mga uh, L T Gs.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mga communities dyan, natatakot pa rin kasi anytime pwede silang uh, maging biktima nito mga to.
Mm-hmm.
So yung iba hesitant na ano, mag-surrender ng baril. But ang uh, sinasabi naman namin na uh, kami na ang bahala sa security nyo, surrender nyo na yung mga baril nyo and we will ensure that you will be secured and safe.
Mm-hmm. Mm-hmm. With the pronouncement of the President and of course, what we see on the ground, parang patapos na nga ang fight natin sa internal conflict natin sa mga terorista and all. But hindi tayo nagkukumpiyansa. Now, the question is, handa na ba, iniisip na ba ng mga sundalo natin that the real threat now is the external threat? Sasagutin po yan ni General Gonzales pagkatapos po ng ilang paalala.
We engage yung mga officials hanggang down to the barangay uh, level na to surrender yung loose firearms nila. And uh, we gained so much. Marami kaming statistics dyan na maraming nag-surrender ng baril. And hopefully, pag magtuloy-tuloy yung progress and development dito, magiging hindi na part ng, ano nila, ng uh, kultura nila na dapat meron silang firearms, meron silang baril. Dapat ang uh, focus na lang is uh, trabaho.
Magandang gabi, Pilipinas!